Good morning! Meron po akong gustong ibahagi in relation sa inquiry na to. Ito po yung mga kailangan nating malaman bago tayo pumunta mag-work sa UAE. Una po ay ang kontrata. Usually po every 2 years ang renewal ng visa at saka kontrata. Sa mga benefits naman, kailangan nating malaman kung may annual leave tsaka annual air ticket para nakakauwi tayo yearly. Pangalawa naman ay ang cost of living. Ang rent po pala ang pinakamahal dito. Ito po pala yung rough estimate ng monthly expenses namin nung magkakasama pa kami. Couple po at isang toddler. Pangatlo naman ay ang kultura at wika. Hindi po pala lahat ng lokal dito ay alam mag-English, kaya kailangan pa rin po nating matutunan yung basic Arabic. Bawal din po pala sa public ang PDA at bawal din po sa public kapag Ramadan na kumain at uminom. Pang-apat naman ay ang klima. Dalawang season lang pala ang klima dito, summer at winter. Every summer po ang pinakamataas ay 50 degree or higit pa, at tuwing winter naman ang pinakamababa ay nasa 15 degree. Panglima naman ay ang transportation. Dito po pala sa Al Ain, ang meron lang dito ay bus at taxi. Ang metro po, sa Dubai lang po may metro. Pang-anim naman ay ang communication. Wala pong problema sa wifi dito kasi lahat ng establishment meron po silang wifi. At eto po yung mga app na common na ginagamit nila. Lastly po ay ang leisure at lifestyle. Marami pong mga malls, beach, tsaka park dito na pwedeng mag-enjoy. At ang weekend po nila ay Friday at Saturday. Kaya magandang lumabas kapag hindi weekend kasi laging puno ang pasyalan kapag Friday and Saturday. Yun lang po, sana may natutunan kayo. Thank you for watching and follow for more.